Asa to siya, ma'am, uy? Naka-off man siya, ma'am. Pero naa ko'y kauban diri, ma'am, kanang angkol ni Katiki. Ang tawag namo sa iya, kay tigulang naman siya, ma'am, no? Ay, sorry, sir. <laughs> Katingko ang tawag naman sa iya, Katingko. Kay kinahanglan naman siya og kuan, Katingko para sa mga sakit-sakit. Lawas, ma'am. Siya, ma'am. Kanang murag si Tom Cruise pero dili. Ay, pasa ba? Pasa, ma'am. Ay, sisi, ma'am. Ay, wala mo katawa niya. Buta na nila, ma'am, uy. Wala siguro na sila na. Wala sila nalipay sa ilang trabaho, ma'am. Wala di mo katawa. Ha? Ah, tawa. Jurisdiction, complementarity, political persecution, and, ma'am, some sort of discrimination. Because why only Africans? Why an Asian? Why not the Western leaders? Diba? Bakit? Kasi tayo lang din naman ata ang bansa sa buong Pilipinas na kukunin yung kanyang tao. Oh. Ang tanga. Nakakahiya. Alam mo, nahihiya ako. It's ano, shameful. Because, yes, ma'am. It's shameful because the world was watching and then they were completely taken aback that there is a government who will deliver its citizen to a foreign jurisdiction to be jailed in another country when all of them are taking back, getting back all their ano, citizens. So that is the ICC, ma'am. And then we go to the Philippines, our favorite topic. Ang dami-dami nilang sinasabi, "Oh, napakaganda na ng ekonomiya natin. Tingnan niyo, pababa yung inflation, madaming investments. We are on our way to becoming from a developing country to the next level." Maganda siya tingnan sa papel, ah. It looks good on paper, but you don't see it at all.
in the everyday lives of the Filipinos. There is nothing happening in our economy. Yung mayaman, mayaman pa rin. Yung mahirap, lalong naghihirap. Yes? The poor is getting poorer. And kapag sobrang dami ng mahihirap, tumataas talaga ang krimen. Because the lure of easy money is tempting them every day. Kaya dumadami ang scammer sa Pilipinas. Mag-ingat kayo, mga kababayan namin earning in dollars, because target kayo ng scammers. Investment scam, tech scam, lahat na ng, even fellow Filipinos scamming their kababayan. Drugs, petty crimes, lahat yan. Oh, informal settlers. Nakikita natin yan. Huwag na tayong lumayo, ha? Para makatotohanan yung example ko. Doon na lang tayo sa bahay namin at yung kasama namin sa bahay. Yung kasama namin sa bahay ay mas mataas pa yung sweldo nila sa kung ano yung required ng batas. Sa atin, sa kasambahay, they're not part of minimum wage. Pero, ang sa amin, sa bahay, more than minimum wage ang binibigay namin sa kanila. Dahil nakikita namin yung pangangailangan nila. Nagpapaaral ng anak, nagbabayad ng kuryente, nagbabayad ng tubig, kasi nakikita din namin yung kuryente, yung bill ng kuryente namin, yung bill ng tubig namin. Nakikita din ng asawa ko yung gastos sa grocery. So, ibig sabihin, ganun din yon sa kanila, sa mga kasama namin. Pero, kahit na more than minimum wage pa rin sila, naghihirap pa rin yung pamilya nila. Pag tinatanong ko sila, tinatanong ko, ano ba ang problema? Ang lagi nilang sinasabi, sobrang mahal ng mga bilihin. Sobrang mahal ng bigas. Yan ang laging sinasabi sa akin ng mga kasama namin sa bahay.
In fact, yung mga kasama namin sa bahay, pag sinasabi ko, kasi dalawa doon graduate na ng college, ma'am. Nag-aral sila. Pumasok sila sa amin, na nag-aral sila, graduate na sila ng college. Dalawa doon. Dalawa doon, natapos sa alternative learning system. So, meron silang equivalency for fourth year high school. Pag sinasabi ko yung dalawa, ma'am, maghanap ka na ng trabaho, day. Kay, magsige na lang ka og kauban sa balay dinhi, wa na kay ginabuhat. Dagko na kay akong mga anak, ma'am, sa tinuod lang. Ang akoang anak, 17 years old, 12 years old, ug 8 years old. Kinahanglan pa ba na og assistant? No, di na na kinahanglan og assistant because we want them to be independent. Pero ang ilahang mga kauban, ma'am, dili manghawa. Anak ko, pag-apply na sa barko, sa cruise ship, pag-apply na sa hotel because they're both graduates of HRM. And what do they say? Dili mi, dili ra mi kay mas dako pa amo ang sweldo dinhi kay kontra sa magtrabaho mi dinha sa Mandaya Hotel. <laughs> Dili pa din nga na, ma'am, oy. Ah, to the point na ang isa niingon siya, "Pwede ko nimo i-adopt na lang, mahimo na lang kong Duterte." So wala na siya ginabuhat yun, ma'am, sa tinuod lang. Kanang makita ninyo sa social media, si Inday Mina, wa na na'y ginabuhat, ma'am. Kay dagko na akong mga anak, pero di gyud siya mangita og trabaho kay samot daw siya maglisod kung manarbaho siya. Kay mahal daw kaayo ang panaliton. Unya kinahanglan niya suportahan iyahang mama, iyahang papa, ug iyahang mga igsuon, iyahang mga manghod. So really, good on paper, but nothing at all on the ground. Utang ng Pilipinas. Magkano na po ang utang ng Pilipinas? 16 trillion. Yes. 16 trillion ang utang ng Pilipinas. Pero, at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> Unya na ng future, ma'am, diri lang sa ta karon. Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita? Mag-utang, ganito example ha, mag-utang ako. Kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Aparri. Diba? Mag-utang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign funded project. Pero bakit 16 trillion ang utang natin and wala din tayong nakikita?